Nasa kabilang linya na natin si uh, Arya Lea at uh, ang kanyang balita ay uh, tungkol sa O F W na naman. Nako, Arya Lea, mukhang uh, tatawagin na kitang ambassadress ng uh, ng uh, O F W, no? R N G ambassadress. Uh, ambassadress. <laughs> Uh, Arya Lea. Isang O F W na nasa Jeddah, uh, K S A o Kingdom of uh, Saudi Arabia na nalaglag uh, sa hagdanan, gusto nang umuwi ng Pilipinas. Arabong amo, ayaw naman daw payagan. Uh, pamilya na taga-Bunol, dito po yan sa Guimba, nananawagan para sa kanyang uh, pag-uwi ng uh, kanyang anak. I-detalye mo yan na uh, Arya Lea, ang ambassadress ng radyo nating Guimba para sa mga O F W.
Ayan, ang ganda naman ng, ng arangkada. Ayan. Magandang tanghali nga po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw sa buong mundo. Isang nanay ang dumulog sa R N G ngayong araw ng Miyerkules, Mayo labing-lima, taong kasalukuyan, kung saan ipinananawagan sa mga ahensya na responsable sa mga O F W o manggagawang nasa ibang bansa ang kalagayan ng kanyang anak. Katulad ni Nanay Gina Baldo, residente ng Purok siyete, Barangay Bunol, Guimba, Nueva Ecija, dahil sa kalagayan ng kanyang anak na si Regina Baldo, trenta y singko anyos, isang O F W na nasa Obhur, Al Junubia, Makkah, Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Si Regina ay isang Si Regina ay nag-apply bilang isang household worker sa bansang Saudi Arabia sa pamamagitan ng Q and M H R Management Company na matatagpuan sa Unit seven oh three, seventh floor, B I P Building, Roxas Boulevard, Ermita, Manila noong July nine, twenty twenty-three. Sa kasalukuyan ay sampung buwan na si Regina Baldo sa kanyang amo na si Naif Yaya Juma, isang Saudi national. Abril twenty-three, taong kasalukuyan nang madisgrasya si Regina na malaglag sa hagdanan pababa ng ground floor habang naghahanda ng mga pagkain bitbit para sa kanyang amo. Slip disc ang resulta ng kanyang tinamo ayon sa mga doktor na sumuri sa kanya at kailangan na ang pahinga at therapy. Tumanggi umano si Regina na magpa-therapy dahil ang gusto niya ay umuwi na lang dahil sa kalagayan niya na mas gusto niyang siya ay magpahinga dito sa Pilipinas.
Ngunit <clears throat> tumanggi ang amo nito dahil sa rason na okay pa naman daw siya at magpagaling na muna. Samantala kasamang di nakipag-ugnayan na po ang R N G sa Q and M H R Management sa Metro Manila kanin-kanina lang at maayos pong nakausap natin si Miss Candle Santiago, ang kanilang welfare officer. Aniya, itinawag agad-agad sa sister company sa Mecca, Jeddah K S A, ang kalagayan ni Regina at napagkasunduan na ipapagamot muna ang O F W at ito ay isasalang sa therapy ng tatlong sesyon. Si Regina ay hindi pinagtatrabaho sa kasalukuyan at may kasama naman na isa pang katulong sa loob ng tahanan ng kanyang amo. At pumayag na rin siya na mag-undergo muna ng therapy at kapag ayos na ay isusunod na ang kanyang repatriation. Hangad di umano ng Q and M na safe na uuwi ang kanilang mga kliyente at napapaalis na household workers at pumayag naman ang amo at si Regina sa kasunduan. Sa mga oras na ito kasamang G at uh, sa, ibinigay sa atin ni Miss Candle ang kanilang contact number kung sakaling gustong mag-update din ng pamilya ni Regina at agency ang magpa-follow up sa agarang pag-uwi ng O F W after ng S K E D na therapy. So ito po ang inyong Aya Lea para sa Balitang Lokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M. Tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Ambassadress Leia Valdez. Ayan.
Mm-hmm.
Ambassadress ng mga O F W may problema. Ah. <laughs> Oh, sige, meron pa tayong ano, uh, mapapakinggan na uh, statement ng sino man sa magulang o si mismong uh, si Regina.
Yes, kasamang G, mayroon tayong video dyan ng panawagan kanina ni Nanay Gina Baldo at meron din pong panawagan dyan si Regina.
Okay, sige nga, pakinggan nga natin. O, sige, habang, okay, eto na.
Pangalan po ni Nanay?
Eh.
Gina Baldo po.
Gina Baldo na isang taga-Bunol, nananawagan po uh, hinggil sa kanyang anak na si Regina Baldo na nasa um, Jeddah uh, sa kasalukuyan, uh, na disgrasya, uh, meron siyang sakit at ayaw daw pong pauwiin ng kanyang amo. Uh, nanay, ilang buwan na po si Regina sa Jeddah?
Uh, ten months na po, ma'am.
Uh, kailan po siya umalis?
July nine po, twenty twenty-three.
Um, saang agency po, nanay, siya uh, nagpunta dito sa Pilipinas?
Q N M po.
Ah, nakausap niyo na po ba yung agency tungkol sa kalagayan niya? Ano pong sagot sa inyo?
Eh, pinapakuan nga po siya, ayaw pauwiin pa at magte-therapy daw po muna. Eh, wala naman pong mag-aasikaso sa kanya doon. Kaya sabi ko, umuwi na lang, umuwi na lang muna siya at dito na siya magpagamot. Doon, dito ko siya ipapa-therapy na lang kasi may mga manghihilot naman na ano.
Hmm.
Ano daw po sabi ng employer niya?
Eh, sabi naman po niya, ma'am, it's okay, it's okay, puro okay naman siya. Eh, yung mga gamot na iniinom niya, hindi naman tumatalab, eh, hindi siya nakakatulog na mabuti dahil kumikirot daw yung masakit sa kanya. Tapos yung, yung mga gamot na iniinom niya, hindi rin tumatalab na ano, eh, papagamot nga daw siya. Eh, nag-aalala na ako kasi may mahigit ng mag-isang buwan na siya na ganun. Eh, ang, ang inaalala ko doon, baka maging cancer. Kaya yun ang kinukuhan ko sa kanya. Kaya sabi ko, gusto ko na siyang umuwi. Sabi ko doon sa agency niya.
Ilang na buwan na po ba siya magmula nung madisgrasya? Paano po bang pagkakadisgrasya ang nangyari?
Nahulog po siya sa hagdan, ma'am.
Sige. Okay.
Tapos, uh, dumulog po ako sa radyo natin Guimba para mapauwi po kaagad yung anak ko at nag-aalala po ako sa kalagayan niya na gusto namin po mapauwi siya kaagad at dito na lang po siya magamot para po may, may mag-guide naman po sa kanya at hindi po siya uh, kuwan. Okay naman po sana na ano, kaya lang nagtatagal po. Ang inaalala ko po, baka maging cancer po yung nasa, yung slip disc niya kasi po na dis, na dis, kuwan po yung, yung ano niya eh.
Ah, nanay, ilang taon na po ba si... Ano pangalan niya po?
Ayan. Okay. Sige, nananawagan, ano, humihingi ng tulong sa atin yung ah, pamilya Baldo dyan sa Bunol.
Mm.
Ah, ano ba yung slip disc, uh, Yalea? Natanong mo ba?
Yes po. Ah, ito po ay yung yung dito sa likod, ma'am, sa yung buto niya dito sa likod, sa vert, parang vertebrate ba? Spinal cord, yes.
Spinal cord. Ah.
Spinal cord. Yes, parang na-dislocate po yung ano, kaya nung una kasi sinabihan daw si Regina ng amo na ipa-therapy or kasi kailangan din daw pala, sabi ng doktor, uh, surgery bago mag-therapy.
Nagkaroon ng dislocation?
Uh, dinecline daw ni Regina ang ano, ang offer ng amo na eh, ipa-therapy dahil gusto niya na talagang umuwi dahil nag-aalala din siya na gusto niya doon, ay dito sa Pilipinas may mag-alaga ka sa kanya kasi doon napipilitan siya na kahit naka ano kasi sa kasamang G, naka Naka-walker yung ano, yung malaki, yung walker na talagang pangmatanda.
Mm.
Naka-walker siya. So, sumasakit, kumikirot ang likod niya, pero yung kalahati ng katawan niya, siyempre, may kasama siya, tumutulong siya kahit papaano, pero mga light na gawain. Pero bottom line, gusto niya talagang umuwi.
Oo.
Kaso, sabi ng amo, kung...
Pero sa ganong sitwasyon niya, sa ganong sitwasyon niya na hindi okay yung ah, kalagayan niya kasi naku napakasakit kaya yan na mayroong ah, sli- slip disc kasi ito yung ah, may na-dislocate dun sa mga ano mo eh, sa mga buto mo sa likod.
Oh, oo. Spinal, yes, yes.
Oo, spinal cord.
Yes.
Um, ngayon,
Ang, ang iniisip naman kasi pala nitong agency kasamang G, yung agency sa Makkah, saka yung dito sa Pilipinas, bago siya pauwiin sana para mabawas-bawasan daw kahit paano yung gastos. Total, sinasagot naman ng employer yung medication niya, yung pagpapagamot niya.
ah, saka alam ko, hindi ba libre naman ang ospital dyan sa ano?
Bago siya makauwi, opo, kaya nga po, libre naman, pero meron din kasing, meron din kasing time na kailangan uh, kung wala yung gamot doon sa uh, hospital, kailangan din talagang bilhin ng amo yun.
Sagot ng gobyerno.
So, nag, uh, nag, yes, umokay naman daw yung amo na bago siya pauwiin, yung medyo okay na siya kasi yung gagastusin nga daw dito sa Pilipinas, medyo malaki-laki.
Ah, naka-walker siya, oh. Mm.
So, kanina, kausap natin si Miss Candy, hindi tayo tumigil na, hindi ko siya nakausap talagang tinutukan ko yung oras para makausap ko sila. That actually, gusto ko makausap yung employer ni Regina. Kaso ang problema, hindi daw yun nakikipag-usap sa kahit sino. At hindi rin siya pwedeng gumamit ng cellphone mismo sa loob ng bahay dahil marami daw C C T V. Uh, nakakagamit sila ng cellphone sa mismo lang doon sa tulugan nila sa labas. Pero not allowed to use cellphone or mobile inside the premises ng bahay. Oh.
Mhm.
O kaya hindi ko naka, hindi ko ma, na, makakausap yung amo. Ang ang kinontak ko yung sa Makkah, si Marivic, and then ang nakasagot sa akin yung dito sa Pilipinas, si Ma'am Candy. So ang sabi ni Ma'am Candy, pakisabi po doon sa nanay, huwag po mag-alala kasi kami po, ito kasi first timer, tapos ten months pa lang, hindi po namin to hahayaan na magbiyahe na may sakit o hindi, maganda yung kondisyon.
Oo.
So kinan, uh, kinausap namin yung amo, pumayag naman, in between sa kasi Regina na mag-undergo muna ng session, magsisimula ngayong May twenty-two. There are three sessions na mangyayari. So after ng three sessions, ang susunod na process is yung repatriation.
Mhm. Hmm, okey. So, uwi pa rin naman pala.
Yes.
Pero habang ganyan ang sitwasyon niya, pinasusweldo naman ba siya ng kanyang amo?
Opo, opo. Ah, opo, opo. Yung, yung sweldo niya na mas uh, tama naman dahil one thousand five hundred riyals, nasunod yung four hundred U S dollars sa kontrata. Mm, kanya nga lang, yung itong para sa ngayong buwan, hindi pa siya nakakasahod, hindi pa sumasahod actually.
Hmm, oo. Oh, yun 'di maganda yun na mag-therapy siya para una, yung treatment ay ah, malilibre siya.
Oo.
Kasi kung uuwi siya ng ganyan ang sitwasyon, ah, una, masakit yun.
Opo.
Pangalawa, eh baka naman mamaya mahirapan ding magpalitaw ng ah, rekurso yung ah, pamilya. Eh kung nandun siya, matitreat siya bago siya umuwi.
Opo.
Kung talagang gusto niyang umuwi, o di ah, magre-request talaga ng repatriation yung mismong ah, pamilya. At sa tulong, oo.
Agency. Yung, yung pamilya, yes, yes.
At saka yung sa tulong na rin ng ah, ng agency. Oh. Buti bu- buti mabait-bait yung agency, ano?
Opo, opo, tama.
Kung ah, ganun nga, kung seryoso at totoo yung ah, sinasabi.
Opo, mabait po yung kausap, ma'am, yes. Opo. Sa, dahil ang sabi naman po kanina ni Ma'am Candy, uh, uh, gagawin ko lang po assurance, ma'am, na kami naman po kasi ay hindi po kami katulad ng ibang agency na pabaya sa mga ano, dahil P O A license kami, gusto namin malinis yung pangalan namin at ito nga po, may sakit itong O F W na disgrasya siya doon sa employer niya. So karapatan ng amo niya na paggamot muna siya bago namin pauwiin.
Oo. Mataas daw ba na hagdan yung ah, kinabagsakan?
Yeah.
At ah, siya ay habang naglilinis.
Ano, from uh, seven stairs.
Ganun ba?
Hindi po, magpapakain daw po sa mga amo, bit-bit niya ang, kasi doon daw po sa taas kumakain. So, nanggaling siya sa ground floor where uh, nandoon ang uh, matba. Matba, pag sinabing uh, matba, uh, kusina. So, aakyat na siya sa taas.
Mm.
So, pagbalik niya, yes, from seven stairs, dumalos doon siya ano, laglag pababa hanggang doon sa ground floor.
Ilang floor? Oh, oh. Kaya yon na outbalance siya.
Opo.
Ano?
Opo, opo.
Okay, sige. Sige, at ah, sige, pangatawanan mo na yung pagiging ah, ambassadress mo dito sa radyo natin, <laughs> Guimba.
Ayan. Opo, tama.
<laughs> Sa mga O F W na humingi ng tulong sa atin.
Pangatawan na na natin kasi, oo, wala naman, no choice. Opo, no choice si Arya Lea, tumakbo sa R N G, so pangatawanan natin for better or worse.
Mm. Oo. Eh, di ba sa Saudi Arabia ka din galing?
Yun. Opo, opo, opo.
Oo.
Marami, maraming bansa.
Ay, kung halimbawa kakausapin mo yung amo, ano sasabihin mo?
Maraming bansa yun. Ayun, kung nakausap ko po nga sana kanina yung amo niya, po, Arabic, eh, ah,
Arabic, ha? Arabic. Ano sasabihin mo? Siyempre, hindi maintindihan yung Tagalog. Oh.
opo, hindi. Pag Arabic po, Arabic. Pag Malaysian, Malaysian. Pag Indonesian, Indonesian.
Oh, sige, ano ba salita Saudi?
Pag ano, pag Chinese, Chinese. Eh, eh, kasi po yung mga amo, para hindi ka sungitan, dapat po pag pina-approach mo sila, gusto mong kausapin, ang i-greeting mo po sa kanila, hello madam, Shonik, uh, Shonik Ente, marhaba, o gano'n. Di sasagutin ka nila, alam nila na polite yung pag ano mo sa, pag, pag-approach mo sa kanila.
Ano, ano yun? Arabic yun, Arabic.
Sabihin mo, hello ma'am, good morning, how are you, kumusta po kayo? Shonik Ente, marhaba, gano'n.
Mm.
O, o di siyempre, alam nila na gano'n ang approach mo, sasagutin ka rin nila, ah, Pag sumagot sila ng Zain, shukran, sabi niya, I'm good, thank you. So, magtatanong sila, di sasabihin mo na kung ano yung introduction mo, sasabihin mo na kung anong problema, ganon. Ispikom. Halimbawa, nagtanong siya, Ispi, ispikom. Sabi niya, ah, ah, ano tabi na, ada siya kalahag N K, ah, ah, good o lala. Oh, tatanungin ko yung, yung, yung maid mo ba? Good siya ngayon o hindi? O di pag sumagot siyang, eh, good, eh, mapi muskil. Pag sinabi niya, good siya, wala siyang problema, eh di walang problema. Shukran, shatra, ay siyan mapi muskil. O, di ba?
Oo, paano mo sasabihin yung ah, problema ni ni ano ni ah, Regina sa among Arabo?
Hada siya kala N P, fi muskil wajib.
Ano ibig sabihin nun?
Yung katulong mo, mayroon siyang problemang malaki.
Wara-wara.
Mm.
Ah, ganun lang.
O yun. Pero kailangan, yes, ang mga Saudi kasi, kailangan pag nakikipag-usap ka sa kanila, you should talk politely. Huwag mo silang tataasan ng boses muna, gigreetings ka muna, para sagutin ka ng maayos. Pero pag sinungitan ka, ispikom!
Mm.
Pag sinigawan ka ng ispikom, oh, di sagutin mo lang, sagutin mo rin siya ng pabalang, kasi sinagot ka ng pabalang, sagutin mo rin, eh, iskot, iskot, dagiga, dagiga, sway, dagiga, dagiga, sway.
Ano ibig sabihin nun?
Oh. Ma'am, wait first, wait first, listen to me, wait first, slowly. Mm.
Oh, talaga ha.
Yun.
Ayan. O sige, napatunayan ko na na pwede ka talagang ang basa tres. Pero ganoon talaga tono? Mataas ang mga tono ng pananalita.
Opo, matataas po talaga ang mga tono, yes. Pero, ah, hindi ko naman po na...
Ay, now I know kung bakit uh, ganyan ka mag ano, ah, magsalita. Yung matataas ang tono, doon mo pala na nakuha.
Yes.
<laughs> Na-adapt mo, oh, yung kultura ng mga ng mga Arabo.
Na-adapt ko? Na-adapt ko ba sa kanila? Ah, hindi, ah, hindi. Pinaglihi kasi ko sa radyo, kaya may volume ako. May volume, may semi-volume.
Ay. Mm, o siya, sige, maraming salamat. Ano nga'y salamat sa Arabo?
Shukran!
Shukran!
Yalla, shukran!
Shukran! Oh, shukran na uh, Aria Lea, the ambassadress.